A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! Today is Monday, kaya naman ganap na ganap ang e-abab na ito, hala siya, uy! Gumising nga ako ng maaga ngayon mga mi dahil marami nga akong gagawin at una na dyan eto, magliligpit nga ako ng pinaghigaan namin. Pero dahil tulog pa nga ang batang makulit, kaya eto, niligpit ko na din muna yung mga pinaghigaan namin at pagkatapos ay ininit ko na nga rin itong ulam namin kagabi.
Pero B
Nababothered na talaga ako sa itsura ng pader namin. Diyos ko day, gusto ko na talagang papinturahan niya. Pero anyways, wala na naman nga tulo dito sa gripo, kaya ayan, nag-igib nga muna ako sa labas.
Pagkatapos
Tapos nga niyan, binalikan ko nga tong ininit ko at isinalin ko na nga rin dito sa mangkok. Nag-iisip nga ako ng almusalin ng batang makulit. Naalala ko nga ay may pancake nga pala kami dito. Kaya ito for today ay maluluto ko na nga din ito.
to
Kumuha nga lang ako dyan ng ibap at itlog at niready ko na nga rin itong mga kakailanganin ko. Okay na nga sa akin yung ganyang texture mga mi at kinuha ko nga tong asukal dahil nakalimutan ko ngang maglagay at naglagay na nga rin pala ako ng konting oil. After nya, naglagay din ako ng baking soda, konting-konti lang naman mga mi.
oil
Kung hindi nyo nga maitatanong ay super favorite talaga ni CJ itong pancake.
kung cake
Nagre-request pa nga yan na lagyan ko daw ng condense pero hindi niya nga alam yung tawag doon kaya ang tawag niya ay color blue.
no
Nawala nga rin sa isip ko mga mi na lalagyan ko dapat to ng rolled oats, bukod sa masarap na ay healthy pa, ganun. Sakto naman pagkatapos ko magluto mga mi ay gising na nga itong batang makulit kaya naman eto niligpit ko na nga rin itong pinaghigaan niya. By the way mga mi, bago ko nga yan pakainin ay pinapaihi ko nga muna yan tuwing gigising nga yan sa umaga.
By and up
After nga namin dyan, eto nga yung sinasabi ko sa inyo na color blue mga mi, ayan yung tawag ni CJ dyan sa condense na yan. Hinayaan ko na nga rin muna ang batang makulit na kumain ng kumain dyan at eto, haharapin ko na nga itong matagal na matagal ko nang gustong harapin mga mi. Hindi ko lang talaga maharap to mga mi kasi nga kasagsagan na tag-ulan nga yung panahon at ang hirap-hirap ngang umaliwalas ng panahon.
hindi
Ganun. I mean, walang araw nung mga nakaraan mga mi pero for today ay sumikat na nga din yung araw at mahuhugasan ko na nga rin itong dish drainer namin.
I mean
May mga nagtatanong nga rin sa akin nung nakaraan sa comment section kung kinakalawang daw ba yung mga ganitong klase ng lagayan ng plato. And the answer is yes, of course.
to
Syempre, mumurahin lang naman ito mga mi at hindi naman to stainless. Kaya naman, kahit hinuhugasan ko nga ito ng ganito, ay meron nga rin akong ilalagay dyan mamaya para nga mawala din yung kalawang.
kaya pinagchacha
Tsagaan ko din muna nga talaga yung ganitong klaseng lagayan mga mi kasi wala pa nga tayong pambili ng bago, ganun.
Isa din naman sa dahilan kung bakit ko nga to chinek out mga mi, dahil nga maliit lang yung space ng bahay namin, space saver nga ito para sa amin. At 1 year na rin mahigit to sa amin mga mi at okay na okay naman din siya para sa akin, pero yun nga lang kinakalawang siya kaya kailangan din namin mag-upgrade pero hindi pa nga sa ngayon.
Amin. Pero anyways,
Mga mi, pagkatapos ko nga yan hugasan, ayan, binilad ko nga rin yan sa sikat ng araw para nga matuyo agad.
nang matuyo
Matuyo na nga yan mga mi ay nag-spray na nga rin ako ng paint, pero huwag kayo mag-alala kasi odorless naman yan at yun lang muna for today mga mawe.